Ang attitude natin sa mga pangyayari sa buhay ng iba ay nagpapakita ng tunay na kalagayan ng puso natin. Totoo yan. At mahalagang matuto din mula dyan. Meron kasing nailalantad sa nilalaman ng ating puso at sa katayuan ng ating pagkatao ang attitude natin sa mga nangyayari sa buhay ng iba. Halimbawa, kapag ba may masaya ay nakikisaya ka din o nandun ba yung kaisipan na depende? Kapag hindi mo gusto yung tao, malungkot ka pag masaya siya at masaya ka kapag malungkot siya. Baliktad ano? Pero nangyayari yan. Minsan nga, hindi lang masaya pag may masamang nangyayari sa kagalit. Minsan, yun pa talaga yung inaasam ng iba. Minsan yung pabirong madapa ka sana. Eh may pinaghuhugutan na pala na hindi tama. May mga magagandang bagay na dapat sana ay ating ikatuwa, pero sa halip na matuwa, eh sumasama pa loob natin. Naalala ko tuloy yung kuya doon sa storya ng Prodigal Son. Di ba nung nagbalik loob yung anak na naglayas at pinaghanda ng kanilang ama, eh sumama ang loob ng panganay na kapatid at pinaliwanag sa istorya na ito ay dahil sa siya yung nanatili at nagpakabuti, tapos yung umalis at nagkasala, yun pa yung pinaghanda. Parang nai-imagine mo na lang yung panganay na nagtatanong ng, "Why naman?" Pero maraming ganyang karanasan sa buhay. Sa ngayon, sa buhay natin. At kailangan nating itama ang puso natin kapag kaganyan ang damdamin natin. Totoo na may maling ginawa yung kapatid niyang naglayas at nagwaldas. Pero hindi tama na yung bitterness ay hahayaan nating bulagin tayo sa mga bagay na dapat ay ikatuwa natin. Ang sabi ng Bible, ngunit nararapat lamang na magsaya at magalak sapagkat ang kapatid mong ito ay patay at muling nabuhay. Siya'y nawala at natagpuan. Ang bitterness ay bumabago ng pagtingin ng isang tao sa mga pangyayari. Nawawala ang appreciation sa dapat ikatuwa at nalulungkot sa mabubuting nangyayari sa iba. Bandang huli, pag na-consume ka ng bitterness, magiging bulag at manhid ka na sa mga pagpapalang meron ka na at dapat mong ipagpasalamat. Sisirain niya ng buhay mo. Ang buhay natin ay isang paglalakbay sa paglago, isang pagtuklas sa mga bagay na nagpapasaya sa Diyos at ang pagtuturo sa ating puso na maging masaya din sa mga bagay o pangyayaring iyon. Habang ginagawa mo yan, ang buhay mo ay lalong iinam. Hindi kailangang maging bitter dahil pwede ka naman na maging better. Asa ka pa?